What is up, guys? Hindi pa rin matapos-tapos itong F B Live serye na ito na nangyayari ngayon between uh, Love Triangle, between Jelai, John, and Toni Fowler. And uh, ngayong araw nga, uh, lumabas na yung uh, Facebook video ni John uh, explaining his side. Uh, sasabi niya nasa U K pala siya, wala siya dito. Hindi nga daw siya kinakausap ni Jelai. And sinabi niya, kumbaga, sinabi niya na hindi daw totoo yung mga ilang sinabi ni Toni. At the same time, parang nagsabi siya ilang beses, makailang beses sa video niya, na aware si Toni the whole time na may girlfriend si John. So, John kept, uh, kept on calling Toni, number two ka lang, number two. So, parating may ganun doon sa video niya. And I think, yun naman yung nag-trigger kay Toni para mag-Facebook Live for the third time. Uh, at ang caption niya, para matapos na. And sana nga matapos na din itong mga issue na to and maayos lang nila uh, offline. So, uh, I want to give my short reaction dun sa video ni Toni. If you haven't seen it, uh, search nyo lang. Kalat na naman siya sa Facebook, sa YouTube, yung mga sinabi ni Toni. Pero makikita nyo doon sa video na mas emotional siya. Sinisigawan niya talaga si John. And kita mo talaga yung kung gaano niya minahal or kung gaano siya naging obsessed o naging nabaliw dahil sa feelings niya kay Jon Gutierrez. So, yun, yung reaction ko, I guess, uh, Toni, dun sa huling video niya, just wanted closure na lang. Kumbaga, tanggap na naman niya yung, yung, yung role niya doon sa buong sitwasyon. Yun nga, number two nga siya, na parati siyang magiging kabit na lang doon sa relasyong John at Jelai, sa JoLai. Tapos, uh, ramdam naman doon sa huling video na nagmahal lang si Toni ng maling tao. Which is, of course, never an excuse. Never an excuse para manira ng relasyon. Yun. Pero, kumbaga, masakit din naman kasi talaga yung ipamukha sa'yo nung tao na mahal mo, na, na yung tao minahal mo at pinaasa ka, na number two ka lang. At hindi ka niya talagang minahal. So, imagine that, imagine that. Yung tao na pinakamamahal mo, uh, sa video, for all of the Philippines to see, sasabihin na papamukha sa'yo, na number two ka lang, parang hindi ka niya talaga minahal. Masakit yun. Masakit yun. <laughs> Kumbaga, hindi ko, hindi ko pinagtatanggol yung mga ginagawa ni Toni kasi mali lahat din yung ginawa niya. Pero, masakit talaga yun. If you've ever been, uh, naba, if ever nabaliw ka sa pag-ibig, you know how that feels. And sobrang sakit nun.
So, uh, pero guess what? If hindi magkabalikan si Jelai at si John, which is a uh, possibility ngayon, which is a big possibility naman, baka hindi siya tanggapin ulit ni Jelai. Hulaan nyo sino yung panalo. Si Toni Fowler din yung panalo <laughs> kapag hindi nagkabalikan si Jelai at si John. And, uh, kumbaga, siya yung <laughs> pinakamatutuwa sa kung ganun nga yung nangyari. So, I'm still rooting na magkabalikan si John at si Jelai. Siguro hindi pa sa ngayon, but in the future, dahil nga uh, mag-asawa sila. Yun, uh, kung, kung naranasan mo na nga na mabaliw, ma-in love ng ganito ka, ganito kagrabe, uh, magigets mo agad yung nangyari. So, ganun eh. Uh, tapos, one final point lang, uh, sa F B Live, uh, parang pag tuwing may mag-F B Live, parang laban ni Pacquiao. That's how, ganun ko siya dinidescribe lang. Parang national event. Itong mga huling araw, yung mga Facebook Live nila, ang daming nakatutok. Maski nanay ko nakatutok. Ganyan kami magbanding ng nanay ko. Pinag-uusapan namin yung nangyayari. Uh, and one, one, <laughs> one, one great characteristic pag sa Facebook Live is yung real-time comments. So, yun lang. Nakakatawa lang talaga yung mga comments. And kaya aabangan mo talaga eh. Dapat nga sana nakaschedule yung mga Facebook Live nila para hindi kami nahuhuli. Para real time din makikita namin yung comments, real time din makakapag-comments yung mga tao. Kasi sobrang nakaka-entertain siya talaga. Kumpara nung video lang. Tingnan mo yung video ni John. Wala, walang, walang real time comments. Hindi ganun kasaya. Yung kay Toni, may real time comments ulit. Nag-i-enjoy yung mga tao. Which is ang pangit. Ang pangit naman na pinag-i-enjoy ng mga tao yung buong issue nila. Kasi nandiyan na yan eh. Kumbaga, in a way, in a way, hindi naman sa nilelesa natin yung ano, pero kumbaga, para at least makalesa ng drama. Kasi madrama na eh. Ang bigat na nung drama nung sa kanilang tatlo, papabigatin mo pa ba? Siyempre magpapatawa na lang na konti yung mga tao. Para gumaan-gaan naman, para hindi naman ganun, hindi naman ganun sobrang uh, sumobra yung drama. So, yun, decision naman nila na mag-Facebook Live. Alam naman nila na ganun na mangyayari pag nag-Facebook Live ka. So, yun. So, mukhang yun na yung tapos ng issue na to. So, I just wanted to give my reaction lang. Uh, si Toni Fowler naman, meron na ding relasyon ngayon. Hopefully naman umayos na. Though I don't know ano yung magiging reaction ng guy pagkatapos makita yung tatlong video na nilabas ni Toni, yung Facebook Live na nilabas niya. Medyo mabigat din yun. Iniisip ko din kung ano yung nararamdaman kaya nung boyfriend ni Toni ngayon. Which is, uh, na-meet, na-meet ko siya, uh, I think last year or ilang months ago. And he's a nice guy naman. Pero I can only imagine kung ano yung nararamdaman niya after seeing yung mga video, yung current girlfriend mo. Tapos may ganung lumalabas na mga Facebook Live and uh, kumbaga lumalabas yung mga yung mga issues niya doon sa dati niyang nakarelasyon. So, yun. So, thank you guys for supporting. See you on my next video. Uh, siguro, ang masasabi ko lang, para sa susunod, wala na lang ganitong away, maging loyal na lang tayo lahat. Okay? Pilitin na lang nating maging loyal, guys. Kahit ako. Yun. Ako, ako. Pilitin na lang natin maging loyal. Kung sino man yung kapartner natin, kung sino man yung mga mahal natin sa buhay, girlfriend, asawa, maging loyal na lang tayo lahat. Guys, thank you. See you in my next video. I love you.